Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. Bali today mga master, bali start tayo ngayon ng excavation para dito sa ating bakod. Ayan. So inuhukay na nila dito yung para sa bakod natin. So naglaglag na rin tayo kanina ng parilya rito. Ayan, so ito yung parilya natin. So hanggang dun tayo guys dito sa kabila. Ayan. So may isa pa tayong poste rito. So bali dalawang poste. So ito yung hukayan natin hanggang dun pa, tumbok dun sa mismong poste ng Meralco natin. Okay. So yung ginagawa natin kanina, bale tinutulungan ko si Foreman kanina rito magbuo ng ating para sa poste natin. Ayan, so nagbubuo tayo kanina rito, pati yung ating parilya. Ayan, so ito yung ititindig natin dito para bukas. So starting na yan bukas ng asintada. Then ito mga master, bale tinambakan natin ito kanina, yung para sa fish pond natin. So pinatambakan na ni boss. Then starting na rito ng paglalagay ng glass block. Ayan, so nalagyan na siya ng glass block dito ng isa nating kasama. Ayan. So dito naman mga master, isa ano dito. Bale nag-ano tayo rito. Continuation tayo ng pagbubuo ng kisame. Ayan. So malapit na siya nga matapos. Okay, so yan lang muna mga master, bale update ko lang kayo.